Failure to elect must be as a result of violence, terrorism, or force majeure. Ibig sabihin, kung dahil isang daan ang botante, tinakot sila at isa lang ang nakaboto, yan po ay failure of election. Pero kung isang daan ang botante, siyam naput siyam ayaw bumoto, tinamad, ayaw bumoto, isa lang ang bumoto, hindi po siya failure of election. It's not a failure to elect because it is not based on uh, violence, intimidation, threat, or force majeure.
So ito pong lumalabas na balita na may failure of elections daw po sa bahagi ng Ampatuan is a fake news.
Saan lugar?
Sa barangay Ampatuan, Maguindanao del Sur. And may na-monitor po ba tayong any um, related violence po sa ano?
Wala po kaming natanggap kasi na may failure to elect or failure of election sa barangay Ampatuan. Ang natanggap po namin is yung late na pagkakadeliver ng mga gamit sa Datu Odin Sinsuat sapagkat nagkaroon nga ng girian kanina na bandang mag uh, alas diyes na nasa resolve yung girian na yan at pagkatapos ay tsaka nagtuloy ang pagdi-deploy ng mga kagamitan da, sa iba't ibang presinto, sa iba't ibang barangay ng ating uh, uh, doon sa mismong Datu Odin Sinsuat. Yung kanina naman nung umaga, doon naman po sa Saudi Ampatuan, baka doon sa Saudi Ampatuan, yun yung umaga, mga bandang alas sais, na hindi pinapapasok kaagad ng napakadami na isang bugso yung mga botante. Kung kaya yung mga military personnel na nasa gate, isang gate lang kasi ang binuksan, at dahil doon, pa twenty twenty lang ang nakakapasok ng mga botante. Yun po ay kaagad natin inaksyonan, pinabuksan kaagad natin ang lahat ng gates para lahat ng mga botante ay nakapasok at makapasok. Yun po yung nangyari doon, kung kaya naman sila po ay nakaboto sa kasalukuyan.
Tapos, Chair, nakarating na rin po ba sa inyo yung report na may forty-six, um, may mga balota daw po sa Tagbilaran, Bohol, na kung saan forty-six ballots daw yung walang nakaprint na party list. Tapos, ang nag-report daw po nito ay yung principal mismo doon, si Concepcion Gal- Galentes.
Ang, ang alam po natin ay may tatlong balota. Tatlong balota na nakita doon sa presinto na walang party list sa likod. Which tatlong balota will not affect naman the entirety of the, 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 uh, the conduct of the election kasi po sobra-sobra naman yung bilang ng balota as against sa nakaboto. Talaga pong duma- talaga pong nagkakaroon ng ganung problem. Yung problem po mismo sa issue ng printing. At uh, kasi nga po, you have to print sixty-eight million ballots. So minsan may ganun talaga. Minsan nga may nangyayari, napapadeliver yung balota sa, pa, sa probinsyang ito, when in fact hindi naman talaga siya intended sa ganon. And so, may nangyari, halimbawa dalawa, nangyari, napunta sa Cotabato yung isang box na intended dapat para sa, pala sa Basilan. So kaagad po namin yon na ipadala noong uh, uh, Sabado, na ibalik kaagad doon sa Basilan. So may mga ganun po talagang pangyayari. Katulad po sa binabanggit natin, printing problem po, sapagkat yung mismong uh, uh, timing mark sa gilid ay hindi maliwanag and therefore hindi siya binasa ng mga makina.
Last three question, Mads Net twenty-five.
Opo.
Last three na po ito kasi may pupuntahan pa si Chairman pagpaumanhin ninyo. Mads muna tapos ikaw, Iya.
Yes po. Hi, sir.
Go ahead. Go ahead, Iya.
Opo. Hi, sir. Opo. Sir, tama ba? Lahat ng teachers sa buong bansa, lahat sila, sir, dumating, nagsilbi, nagsilbi sa eleksyon, wala tayong mga pulis na ginamit, even in some parts of Mindanao.
Meron po, meron tayong mga pulis na ginamit, lalong-lalo na po dito sa, um, dito sa area ng Cotabato, meron kasing sampu nag-withdraw. Dito rin sa may bandang, uh, sa may bandang Abra, meron din po na mga teachers na nag-withdraw pero hindi po sila tinakot eh. Ang kadahilanan pa rin nila ay dahil related sila doon sa mismong kandidato at yung iba naman may masama, masamang pakiramdam o may sakit. Kaya ang ginamit po natin doon, electoral board members na mga P N P personnel. Dito po sa Datu Odin Sinsuat kanina, ang isa sa pinagtalunan talaga ay kung ano ba, sino ba ang gagamitin, teachers o P N P personnel. Siyempre po sa batas kasi natin ang nakalagay, hanggat meron teachers, teachers ang gagamitin, gagamitin mo lang ang P N P kapag ka wala na napamalit sa mga teachers po natin. So, uh, dahil po doon ay, uh, ay uh, teachers pa rin ang ating ginamit. Hindi po natin ginamit. Yung pong siyam na libo na reserve ng P N P, halos hindi po natin nagamit lahat sila.
Opo. Sir, follow up lang po yung sa Abra. Ah, yung ano pong update doon sa ano, yung may mga poll watcher daw na nag-shade po ng balota?
Yes. Kasi kanina medyo naging malabo. Inaalam natin kanina, kasi ang report sa amin, okay na yon. Tanggal na yung mga watchers. Apparently, yung isang tinuturo na may I D ay poll clerk. Poll clerk. So sabi namin, gusto namin maliwanag na report. Kasi kung poll clerk siya, allowed siyang mag-assist. Kasi unlimited pa yon. Pagka nakalagay sa batas, kapag ka po kasi miyembro ng electoral board, only ang pagtulong o pag-assist sa mga botante na illiterate o kaya naman may kapansanan o kaya naman medyo nakatatanda. Pwede po siyang tumulong nang wala pong limit kung talaga pong poll clerk. So, yan ang gusto naming malaman. Yung bang nakatayo kanina na nakakulay green ay sadyang poll clerk. Sapagkat ang report sa amin, kasi maaaring dalawang lugar yun eh. Yung, yung, yung kasing isang lugar, yun yung dalawa ang poll watchers na nakitaan sa, habang binibidyo na sila ang nag-shade. Yung po, pinatanggal talaga yon and therefore, pinakakasuhan na natin kaagad ng election offense. Ngayon, kung yung sa isa naman na kine-claim na may nag-shade din, ayun ay dahil yung mismo yun ay poll clerk.
Luisa?
Po. Hi, sir. Luisa po from P T V. Sir, um, tanong ko lang yung sa fifteen percent, ilang botante po yun? Ilang balota yung ire-reprint natin? Kakayanin po ba yung matapos bukas? And also, kahit may ganito, sir, tuloy pa rin yung transmission natin later. May partial and unofficial results pa rin tayo.
Ay, opo. Kaya mamaya po ini-invite ko kayong lahat, pag may konti pa kayong panahon, na magpunta po sa ating pong uh, Chairman's Hall. Yun ang dahilan pala kaya mainit. Uh, pumunta tayo sa Chairman's Hall. Naandun po makikita nyo po yung transmission. At mamaya po sa atin pong uh, website ng Comelec, makikita nyo rin po yung real-time na results ng lahat ng mga presinto na makapagta-transmit ng mga results. So, a matter of few moments from now, maaari pong mag-transmit na ng result. Pero again, inuulit ko po, alas siyete ng gabi o bago mag alas siyete, walang transmission na mangyayari sapagkat yung mga makina ay nakaprogram na makapagta-transmit lang siya kapag ka alas siyete ng gabi. At yung mismong consolidation system, katulad ng binuksan namin kanina, yan po ay tatanggap lang ng results kapag ka alas siyete rin ng gabi. Hindi siya pwede mag-transmit na mas maaga, hindi siya pwede magtanggap na mas maaga.
Okay. Uh, last, sorry.
Sir, another question lang po.
Nene, okay, go ahead.
Um, bale, sir, yung mamaya ay hindi naman po makaka-apekto dun sa ano, sir.
Wala naman po. Kasi ganito po yon. Yung mangyayari mamaya, sure na sure, canvassing ng munisipyo at syudad. Mamaya. Kaya yung Board of Canvassers ng isang bayan, katulad ng ginawa na nakita nyo kanina ng National Board, nag-suspend, nag-adjourn, suspended until tomorrow. Kasi wala pa kaming ine-expect na uh, result o C C S, baka hanggang mamaya lang ng gabi. Lalo na sa mga post abroad natin. So baka hanggang mamayang gabi, uh, makapag-send uh, sila. Pero sa municipal, nasend na lahat yan mamaya. Kaya pe pwedeng ang proclamation ay mamaya mangyari ng mga municipal. Hanggang earliest, ang latest, baka hanggang madaling araw bukas ng Monday, ng Tuesday, makakapag-proclaim na sila. Yung, munis, yung probinsya, once na nag-proclaim ang bayan o syudad, magpapadala ng result sa probinsya. Yung probinsya, ini-estimate natin Tuesday hanggang Wednesday, makakapag-proklama na sila. By that time, wala pa kaming matatanggap sa National Board from the province.
Pero maaari may matanggap na kami doon sa ninety-three post abroad. O kaya naman, yung mismong canvassing ng syudad. Pwede na kaming makatanggap. Pero yung probinsya, hindi pa natin ine-expect yon. Masyadong napakabilis naman kung ganon. Pero kung kakayanin ng mga Tuesday ng hapon, bukas, hanggang Miyerkules ng umaga, sigurado may mga matatanggap na tayo na C O C. Okay po?
Go ahead with your last question.
Um, ang resumption bukas ng National Board ay alas diyes. So kung meron siya isa, dalawa na C O C, ika-canvass na muli natin yon. Ika-canvass na natin. Pero pwede kami mag-suspend na muli hanggang sa gabi.